Peace beneath the sky so
Hi, hello guys! Welcome sa aking channel. Ayun, si-share ko lang.
in the arms of ancient land, where the wild still understands.
Nagpunta kami sa pier. Ayan, nagtataka ako bakit kulay red yung mga hipon dito. And, then guys, ang daming mga ano to, seaweeds to guys.
Sunlight dances on the stream, wakes the world from forest dream.
Seaweeds and hipon. Iba-ibang klase.
Foxes dawn, ferns and pine, life in rhythm so divine.
Tapos ito mga ano. Bumili kami dito guys. Ang dami niyang mga tindang mga isda.
Bird song weaves the threads of day, painting skies and bright array.
Pier ito dito sa Yilan.
Every pet,
Yung amo ko at saka yung anak.
feels like home and feels like no.
Ayan guys, naghahanap kami ng masarap na isda.
Oh, the earth speaks soft and low in the rustle in
And ayan guys, tibangka sa amin, tawag namin dito ay tibangka eh.
rivers run with stories old, winding paths of green and gold.
Ayan. Ang daming isda.
Let me wander, let me find peace beneath the sky so wide, in the arms of ancient land, wild still
And yung isa sa lungo, ayan, bumili guys si amo ng isda. two fifty. And ito guys, yung binili ko five hundred, limang peraso. Kasi stock ko. And ayan guys, bagong dating kasi siya. And
seasons turn the page of time, winter hush and summer shine.
nagbababa ng ano, naglilinis ng lambat yung barko, yung mangingisda.
All is change and all is true, under skies of ever blue.
And ayan guys, ang daming nadating pag umagang isda, ang mga sasakyan.
Oh, the earth sings soft and clear, calling hearts to draw in near.
Ayan guys.
Mountains, oceans, skies, and sea hold us gently in their hands.
Amo at saka yung ka kamag-anak niya kasama namin.
Let me wander, let me stay, where the wild shows me the way.
And pumunta kami dito guys kasi yung binili namin, papaluto namin dito. Ayan guys.
In the song of leaf and stone, I am never quite.
Sila ang nagluluto tapos kakainin. Ikaw bibili. Pero meron din naman sila na ano na, dyan na bibilin. And guys, yung ano niya, pwesto. And ito guys, yung aming mga pinaluto na ulam. Puro seafoods guys. Ayan guys.